Alauna ng madaling araw, nasa airport na kami ng NAIA 3. Gawa ng alas 4 na madaling araw ang aming flight to Tokyo, Japan, Narita Airport International. So dapat yun yung malaman yung mga procedural ng mga airport, kung ano yung dapat at hindi. So pagkatandaan, bawal sa airport ang mga bagay na ito, matutulis na bagay, mga baril at sa mga chemical. Pinagbabawal din sa Japan at kahit anumang uri ng seedling ng halaman o mga punong kahoy. Mahigpit din na pinagbabawal ang paggamit ng power bank, dapat naka-store sa inyong shoulder bag. So mahalaga rin na dala natin lagi yung ating passport at yung mga document, supporting document, QR code at saka electronic boarding pass. Huwag natin hahayaan malobat ang ating mga cellphone. So bago pala dumating ang inyong flight, dapat pag-aralan na natin yung mga procedural at prohibited sa lahat ng mga bansa na pupuntahan natin at dapat familiarization na tayo kaagad. Tara guys, samahan nyo ako sa aking flight.
3, 2, 1, go!
Hello guys, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. So alas 12, preparing na po kami at 1 o'clock kasi dapat ang flight mo, dapat 2 hours before the boarding, nandun ka na sa airport. So around 1 o'clock in the morning, madaling araw, hinatid ako ng bayaw ko at saka ng misis ko. So on the way na kami to airport Terminal 3. So saktong 1 o'clock in the morning, so nandun na rin yung mga anak ko at mga kasama namin papunta ng Japan. At nagkasabay-sabay na rin dahil mapaaga sila kasi mahirap din kasi mahuli ka dahil ang eroplano hindi ka talaga aantayin. So pangalawa, pipila ka rin talaga doon sa pagkuha mo ng boarding pass, pipila ka din doon sa ano ng airplane, sa custom, sa immigration. So dapat maaga ka talaga. So first thing, pagpasok mo ng airport, so magbabayad ka ng terminal fee. Dito sa window na to o baka meron pa ibang window. So dito naman sa may ano ng airplane company, so magpipila rin tayo dito. Minsan napakahaba ng pila rito. So dito nila titimbangin, dito mo na rin natin makukuha yung boarding pass mo. So inspection nila kung ano yung mga dala mong gamit, kung sumobra ka doon sa ano. So usually 7 kg to 30 kg yung allowable. So 7 kg yung personal bag mo, dapat hindi ka mag-exceed doon kasi babayaran mo. So hindi ko lang alam kung magkano exceed. So ganun din yung isang bag mo naman, dapat mga 25 to 30 kg yung so depende pa rin yon sa sa airline company kung ano yung allowable sa kanila. So dapat alam din nyo rin sa website nila. So take note, talaga medyo mahaba pila rito minsan, lalo pag nagdagsaan yung kanilang mga pasahero. So dito nila kikiluhin yung mga dala mo. So yung mga malalaki na bag at sobra doon sa kilo. So yun ang ilalagay nila doon sa porter. So take note, meron din tayong sukat ng mga hand carry bag na pwede natin dalhin sa eroplano. So mainam na check nyo na rin doon sa kanilang website para may personal knowledge na rin po kayo yung mga sukat na hand carry at saka yung ilalagay sa porter. So pagkatapos namin pumila sa airline, so diretso naman kami sa immigration and custom. So doon na kayo tatanungin kung ano yung sadya nyo sa pupuntahan yung bansa. So dapat alam nyo rin yung papunta at pabalik nyo kung kayo tourist lang. So dapat maging smart din yung mga sagot natin. Depende lang yun sa immigration personnel kung ano yung mga tatanong sa inyo. So dapat maingat din tayo pag ano. So hindi na natin tinabidyohan maigi yung pagdating doon sa custom at sa immigration dahil prohibited yung camera natin. So take note, yung mga bag nyo, mga dala-dala nyo, doon na rin dadaan sa screen. So dapat talaga yung alam nyo mga prohibited, wag nyo nang dadalhin para hindi kayo maantala sa inyong biyahe. So after that, ng lahat ng pila, nasa waiting area na kami ng airplane company. So airline company pala. So waiting na lang kami na announcement po on board na lang sa aeroplano. So di nagtagal, tinawag na kami na para on board na sa aeroplano. So take note guys, medyo mahaba din yung process ng pagdadaanan nyo bago kayo makarating sa waiting area o on board sa aeroplano nyo. Abutin din kayo na most likely mga isang oras o mahigit pa. Depende lang doon sa mga ma-encounter nyo. So far, nasa loob na tayo ng airplane.
Ang mga ito sa overhead compartment.
So ihintayin lang natin yung flight.
Sa halip, maaari itong itago sa seat pocket o di kaya ilagay sa loob ng inyong bag sa ilalim
So relax, relax muna tayo at pakinggan natin yung mga procedural na sinasabi ng mga airline, yung kanilang mga crew.
ng upuan sa harapan ninyo. Maraming salamat po.
So pagpa-take off po ng eroplano, mainam din talaga na relax tayo, huwag tayo nag-iisip kasi talaga hindi naman talaga mawawala sa atin yung kaba. Ako din, kinakabahan din ako. So pag kinakabahan ka, lalo pag high blood ka, maaaring tumaas ang pressure ng ano mo, ng blood pressure mo. So mas maganda relax lang tayo. So prohibited dito yung paggamit ng mga power bank. So isa rin talaga, kailangan alam nyo rin yung setting number nyo. So makikita nyo doon sa boarding pass ng ibibigay makukuha nyo. So usually mararanasan nyo rin yung tinatawag na turbulence sa ere pag nasa taas na yung eroplano. So relax lang, wag masyadong nagpapanik kasi talagang para ka talagang inaalon. Malakas yung yugyug ng eroplano. So kumain na rin muna ako. So plano ko matulog. So ito, may dala kaming pagkain, binili na anak ko. So meron din mga ano sa eroplano, pero depende doon sa rate na kinuha mo. Kung enclosure yung mga pagkain, so Definitely kasi tinatawag naman nila, may electronic ano sila, tatawagin ka kung binili mo, naka-inclusion yung pagkain. So kasama ka doon sa mga menu na bibigay nila. So medyo swerte tayo dahil sa gilid tayo ng salamin ng eroplano. So kita-kita natin yung area ng Tokyo, Japan. So makikita mo talaga yung napaka-systemized ng kanilang agriculture. So 4.5 hours yung flight namin. So nakalatag na rin kami sa Narita International Airport, Tokyo, Japan. So paglapag ng eroplano, so manatili muna kami nakaupo. Inihintay muna namin mabawasan yung mga tao kasi mahirap din yung siksikan para maiwasan natin yung mga aksidente na hindi natin sinasadya o inaasahan. So clear na yung mga tao, wala na masyadong mga tao. So maluwag yung galaw mo palabas ng eroplano. Hindi yung pagsiksikan, parang bus na nagmamadali ka. So pwedeng may madisgrasya sa mga ganung bagay. So pagpasok nyo ng airport, so unang gagawin natin, hahanapin nyo ngayon yung area ng mga baggage nyo, yung mga maleta. So may mga conveyor yan. So minsan ano yan eh, parang tatlong area yan eh. So hahanapin po kung saan yung designated area ng mga maleta. So handaan nyo na rin yung mga passport nyo, yung QR code, electronic QR code, kasi dadaan kayo sa kanilang immigration. So may mga sleeping dog din sila rito na nag-inspect doon sa mga bagahe nyo. So pag meron kayo may mga dala-dala na prohibited doon sa area nila, so maaari kayo maantala. So mahalaga rin talaga, mahalaga yung cellphone nyo, hindi nalolobat dahil yung QR code i-scan nila yun. So magkakapadedelay kayo talaga pag nalobat ang cellphone nyo. So dapat, kasi hindi ko na na-videohan dito, so kailangan sumunod din tayo doon sa rules and regulation ng mga ibang bansa. So dito ko na rin na-meet yung kapatid ng manugang ko dahil sinalubong kami, taga rito siya sa Tokyo, Japan. So marami kami, bale 10 kami lahat eh. So meron din tayo na-meet na kababayan natin dito na tinuro nila yung dadaanan natin.
Salamat. <laughs>
Doon na lang kayo maghintay ABC, eh, basta doon banda ang ano.
Ah, galing nanay, no? <laughs>
So mainam na rin na bago kayo sumabak sumakay ng train, di natin alam kung ilang oras ang biyahe. So maganda nakakapag-CR na rin tayo, nakakapagbawas. So maganda na rin na nakapag-change currency tayo para doon hindi na rin tayo maabala doon sa mga transportation ng pupuntahan natin. So maganda raw dollar ka muna, then mag-change ka rito, mas malaki raw ang palitan pagka US dollar. Pero check nyo na rin sa mga website kung totoo o hindi.
Pito.
70,000, no?
So, mas advisable na mag-withdraw sa 7-Eleven na ATM machine
<laughs>
Up, up.
kasi mababa lang yung international fee. So, mas maganda.
Compare mo sa mga bank, ano, transaction.
Almost the same pero mas convenient kasi mas madaling hanapin yung 7-Eleven ATM bank.
Kami, 70,000 lang.
Yun.
So dito, pag unang lapag nyo, expected nyo talaga yung pagod dahil mahaba lakaran, pupunta kayo sa mga train station. So hindi nyo talaga maiiwasan minsan yung maliligaw-ligaw kayo kung yung mga platform na pupuntahan yung area kasi by platform na numbering doon. So minsan malilito ka dahil may mga Japanese word ang mga nandoon. So ito, take note din na pag kumuha kayo ng ticket no doon sa station, so merong arrival ng train. So dapat yung ticket mo kung oras nakalagay yung arrival, dapat Sumakto ka, dumating ka doon kasi darating at darating ang train noon, hindi kayo hahantayin. So, mangyayari noon, bibili na naman kayo ng ticket. So, may mga paraan din dito, lagi silang kaliwa. Ang kaliwa, papunta doon sa papaso, basta iba yung may mga traditional sila at may mga systemized silang sinusunod na dapat mo ring sundin yung mga line na naka-indicate doon sa mga state na kanilang platform.
Dito nga daw, puro lang.
Ang kalaban dito talaga pag unang dating mo, puro lakad. So, talaga mapapagod ka talaga. So maganda na rin yung exercise. Ang mabigat kasi dito, wala pang tulog. <laughs> Kulang sa tulog. Hindi na makatulog sa aircraft eh.
So all in all, tatlong lipat kami ng train bago kayo makarating doon sa restaurant na kakainan namin. So haba ng lakad, lipat, lipat doon sa platform train na pupuntahan namin. So buti na lang ito ngayong araw na to, may kasama kaming kabisado niya kung saan kami pupunta doon sa restaurant na unang kakainan. Dahil sa kasama namin may birthday, so doon na rin magse-celebrate muna na kanyang birthday today. So andito na kami sa restaurant na kakainan namin. So siyempre mga ka-relax. Kung kaganda naman dito, hindi na magano kainita kasi lahat na papasukin mo, halos lahat puro di aircon ng kanilang mga restaurant, doon sa mga subway. So pagkatapos na kumain ng tropa, so panibagong laban na naman, lakad at saka lipat. Pero alam ko dalawang train na lang yung sasakyan namin papunta doon sa accommodation. So in fairness sa mga restaurant dito, talaga malilinis, maganda is talaga napakaganda, talaga mag-aarbol mga dating. So talagang pagkain din, ganoon din, talagang wala akong nalalasahan na maalat, talagang lahat the best talaga. So back to normal naman kami, lakad na naman, sakay ng train. So dalawang train na sinakay na lang namin ngayon. So yun nga lang, medyo malayo lalakarin mo papunta doon sa accommodation area namin ng Hyatt. So mahaba kasi tatawid pa kami ng kabilang kalsada. So maglalakad na medyo may kalayuan din na konti. Kagandahan naman dito, pag naglalakad ka, nawewenda ka sa mga nakikita mo. Talagang namamangha ka sa ganda ng mga sasakyan, ganda ng mga building, nandito rin yung mga mamahaling mga Rolex. So dito natin pinakagitna ng Tokyo, Japan. So wakas, nandito na kami sa pinakabungad ng Hyatt Hotel. So magbubook muna yung anak ko, yan na muna yung booking. So maghahantay muna kami dito sa labas, dito sa may pinaka front area ng hotel. So sa mga oras na to, medyo naambon-ambon na rin. So ibang kasama namin, sa iba naman accommodation sila sasama kasama ni Irene, na kapatid ng manugang ko. So sa wakas, after a minute, papasok na rin kami doon sa hotel, sa accommodation room namin. So ganda naman talaga, mamamangha ka sa ganda ng hotel. Di talagang na ano, although dito pagod ka pero hindi ka masyado pagpapawisan kasi every time na ano, malamig ang mga area, hindi ganun kainitan na lugar. So kung hindi ako nagkakamali, nasa 6th floor ata kami, yung pinaka-room namin. So Ang laki, laki itong ano, malaki itong Hyatt Hotel dito sa may ano. So marami to, maraming branch to kasi halos lahat mapupuntahan namin. So tingnan niyo naman ang ganda ng ano, di ba? So pagdating mo, marerelax ka rin. So ang hinahanap mo ngayon, paano ako makapagpahinga, pahinga muna konti and then mag-i-sleep muna kami dahil talagang halos walang tulog. Siguro mga 3 oras lang yung tulog ko kasi hindi ako nakakatulog sa eroplano dahil medyo kinakabahan ako sa eroplano. So ang ganda rin ng ano view dito. So mamaya maya pag nakapagpahinga na konti, so maglilinis lang ako konti ng katawan. So papahinga na ako, i-idlip muna ako dahil wala talagang tulog. So may mga pagkain din dito na binigay sa amin, may mga drinks and ibang pagkain, mga merienda. So hanggang sa muli sa next vlog natin, na antabayan niyo ako. Maraming maraming salamat.